Alhamdulillah. Assalamualaikum, Ima.
Assalamualaikum.
Waalaikum.
Waalaikumsalam.
Yan. So, Ma, anong pakiramdam na nakahijab ka ngayon?
Siyempre, pakiramdam ko, masaya ako.
Eh, kung may magpatanggal sa'yo ngayon ng hijab niya,
Ay, hindi hindi ko tatanggalin yan.
kahit na ang kapalit ay makakapasyal ka dito, hindi ka daw papasok pag hindi ka, pag inalis mo yung hijab, tatanggalin mo muna daw yung hijab bago ka makapasok dito, papayag ka.
Ay, hindi. Kahit hindi ko na yan makita, wag ko lang tanggalin yung hijab ko.
Kahit maganda yung paligid.
Kahit maganda na yung paligid.
Kahit bigyan ka 1 million?
Ay, kahit na. Hindi ko pagpalit yung hijab ko sa 1 million.
Bakit? Bakit?
Ay, yun ang gusto ko eh. Yung pera, madaling makita yan.
Bakit?
Pero yung kay Allah, na ano ko, ano ko sa Islam, balik Islam, hindi yan mapapalitan ng pera.
Okay lang sa'yo, wala kang pera.
Kahit walang pera.
Ay kung bibigyan ka 2 million, alisin ang hijab mo ngayon.
Ay, hindi pa rin.
Kahit na magiging artista ka.
Ay, hindi na. Kahit na.
Bakit?
<laughs>
Okay lang sa'yo, ano na lang, wala kang kakainin.
Ay, marami makain ako sa bundok.
<laughs> Ha?
<laughs>
Kahit na sabihin, alisin mo lang sandali ang hijab mo, bibigyan kita ng 1,000.
Ay, hindi rin.
Talaga?
Hindi ko pagpapalit ang hijab ko sa 1,000 lang.
Bakit?
Ay, siyempre, mahal ko yung hijab ko.
Bakit ba? Ano bang meron dyan sa hijab?
Siyempre, ginagalang ko yung kasuotan ni Birhen Maria.
Ayun. Tsaka mahal mo si Allah.
Ay, siyempre, mahal ko ang Allah kasi siyang nagbigay ng buhay ko.
Allahu Akbar.
Nakakakain ako araw-araw dahil sa kanya.
Masya Allah.
Oh, binigyan ako ng mga kaibigan dahil sa kanya.
So, anong mapapayo mo sa mga tinatanggal ang hijab?
Na maipapayo ko sa kanila na pagmalaki nila yung hijab nila kasi yun po ang ating pag ano po sa impyerno, hindi tayo mainitan at hindi tayo mapupunta sa impyerno.
Yun. Salamat po. Assalamualaikum.
Alaikum salam.